Ano na, kaya nagalaw dyan eh. Wala anong pala yan? Ay, dami.
Ang dami.
Ang dami, ang dami.
Dami.
Ah, solve.
Kala mo ah.
Isang hagis pa lang ah.
Oh, ano? Oh, may ulam na kayo.
Hey.
Ah, ang dami oh.
Oh.
Ito ah, ito ah.
Oh, ang lalaki.
Tahimik lang oh.
Hindi malaki ah. Hindi pa. Yung sa akin yan, isa. Ito malaki. Ito.
Taba, boy. Kala ko walang isda.
Linaw pa naman.
Tahimik lang ah.
Ang kala mo wala.
Let's go.
From, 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 from.
Hey!
Hey.
Taba, oh.
Hmm?
Hey.
Native oh.
Native na native.
Hey.
Taba.
Hmm, sige.
Unang sa lahat, tusok agad.
Oh, pati mo na.
No? Taba, oh.
Eh.
Taas mo nga pre.
Eh.
Hindi, habaan mo sa'yo.
Sige.
Kahit mga three.
Hmm.
Saan mo yun? Wala, tahimik lang.
Ang galing niya ah. Nung ginalaw mo na ano, saka nagpusa yun ah.
Sinilip ko doon, wala naman ako makita, napakalinaw.
Ibig sabihin mga nakalubog ano.
Eh.
Oo.
Gago.
Dami oh. Oo. Hindi no. Taba niyo.
Aray.
Solid.
Nasa kumpulan eh.
Hmm, Kahit yung maliliit, matataba. oh. Busog sa lumot.
Huwag mo naman si Alvin to. May pangpulutan, may palutan naman to ng Pinas.
No? Sa hagis lang, oh.
Hey! Guys.
Galing maghagis si paring Alan, ah.
Oo.
Hmm.
Opa! Pwede yung Philippines yan eh.
Paano mo na ano yan?
Galing mo ah. Pwede yung Philippines yan. Kala ko wala. Oo. Ano mga guys. Walang palalabasin kahit maliit.
Ah, tatlong ganyan lang pala, pwede na.
Oo ah.
Doon pa tayo, malinaw doon, eh.
Dito oh.
Mabator yan eh. Pag nasabit, ikaw kukuha.
Ay, maliit ma. Mababaw lang pala.
Wala na, isang grupo lang yun eh.
Malay mo naman.
Wala na.
Ayun o, meron pa oh.
Ayun, meron.
Oh, sabi sa'yo, ay, ang dami oh.
Oh, wala pa iba. Ay, nakawala pa iba, pre.
Nakawala pa.
Nawala pa iba.
Sayang.
Sayang.
Dami pa naman.
Palay mo muna. Ano ba namin ito?
Huli lahat. Huli lahat.
Eh na parang wala lang pero
Yung tipong parang wala lang pero wala talaga.
Meron na. Tahimik ang tilapia dyan eh.
Wala lang pero wag.
Ang hilig yung iba, naliligaw na, hindi makita yung butas.
Ano? Hello, pero sabi. Parang mapupuno yung ano.
Huh!
Ay, wala.
Wala.
Ito naman. Wala. Ito naman.
Wala na.
Ito naman.
Ay, wala.
Wala ano?
Walang, walang pumusag.
Wala.
Kaninang sira, may mga...
Bakal, pre.
Ano meron?
Wala mo natin, bakal.
Ha?
Wala na. Ay, wala na. Nahuli na. Ay, huli na.
Pumunta na yan sa ilalim.
Ay, ayun, ayun, meron. Huwag lang makakawala.
Ay, nakawala.
Ayun, meron, meron.
Ay,
Huwag nga lang makakawala, ayun.
Ayun, oh, ang dami.
Dito, pre, dito mo, bago, ano, yung butas. Gogo.
Ayun, ayun, ayun. You know?
Apat, lima.
Dampot, soy.
Ano ako? Aray!
Tamo.
Yeah! Kita ka lang, eh! Tumutusok.
Tali kaya natin dito, tiwanan natin na magdamag.
Yun, no? Na, nabutas ay. Ito kaya ako.
Yung Gurasi pala nasa mo. Balik mo na yun dito sa kabila.
Eh.
Gurasi.
Lagyan natin sa fish pan.
Mamamatay yan.
Kakainin lang kayo ng mga...
Hipan mo lang yan, mamamatay yan.
Ah, gurasi.
Meron pa yung pa, oh.
Ang dami po.
May may nakikita pa ako eh.
Ba't kasi lumayo pa tayo?
Ewan ko sa inyo.
Ano sa yung dahon?
Di sana nasira yung dala.
Hindi ka rin sana lumusog.
Eh, ayun, ayun, ayun.
Eh, eh, eh,
Eh, eh, eh, eh, eh.
eh, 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 eh.
eh. Eh.